General ko.
Ito yung ulit yung una natin ginawa. Parang sobrang plakado.
Ito.
<laughs> Sobrang plakado. <laughs> Actually, kaya ako nagawa yun dahil meron na naman akong credits na nakuha sa Higgsfield. Wherein, ano siya, basta yon. Kaya ako nagka-credits or kaya ako nakapagbayad ng credits, it's because nag-trade ako saglit sa Expert Option. Hindi nyo ba alam na Expert Option ay ang number 1 trading platform sa Philippines? Yes, number 1. Sobrang dali niya. Alam nyo ba na kung bakit sobrang dali niya? Kasi marami siyang tools na pwede kang tulungan on how you are going to predict kung kailan ka bibili o kung kailan ka magbibenta. Alam nyo kasi, ang trading, hindi siya komplikado. Kasi kailangan mo lang talaga silang i-predict kung saan tataas o bababa ang presyo. Diba? At sa sobrang dali, you can deposit and withdraw in GCash. Imaginein mo yun! Alright. Ayun lang naman yung gagawin mo. <laughs> Sumakay ng roller coaster pa. <laughs> Ay, nako! It'll just take 5 or 10 minutes or even 3 minutes lang. It'll just take 3 minutes ng buhay mo para mag-trade ka sa Expert Option. Alright. <laughs> Lately, hindi ko alam kung ako lang ba to o baka lahat naman tayo ay may ganitong moment paminsan-minsan. Yung bigla ka na lang mapapaisip sa gitna ng katahimikan. May nagawa ba akong kasalanan? Not the usual mortal sin na itinuturo sa religious class noon, kundi yung mga simpleng bagay na pwedeng hindi mo sinasadya pero may epekto pala sa ibang tao. Iniisip ko, may nasabi ba akong masakit sa kaibigan ko? May nasimulang tampo ba ako sa mga kabanda ko? May hindi ba ako natupad na pangako sa pamilya ko? O baka may moment na na-offend ko si Bruno, kahit cute siya.
<laughs> Si Bruno talaga. Grabe. Sarap pagtripan, di ba? Pero minsan, naawa ko. Nakakatuwa siyang nakakainis. <laughs> Pero hindi siya nakakainis, guys. Pero kahit ganun, tao, or well, hayop rin siya na may feelings. Sino ba naman ang gustong sinasaktan kahit paaso lang siya, di ba? Minsan, hindi natin namamalayan. Lalo na kapag hindi natin iniisip muna bago magsalita from the actions we do. Yung parang okay lang sa'yo, pero sa kanila pala, hindi. At minsan, wala kang ginagawa, may kasalanan ka pa rin pala.
Ano ang ginagawa? Kasalanan ka na naman. Ang ginagawa, kasalanan ko pa rin.
Yung hindi mo siya pinansin nung doon na doon siya. Hindi mo siya tinanong kung okay lang ba siya. Yung wala kang ginawa sa harap ng mali. All of that, may weight, may impact. And the truth is, oo, technically, lahat naman tayo may tendency talagang magkamali. Pinanganak tayong may kakayahang magkasala. It's part of human nature. Sabi nga sa religion class dati or sa values mo, we are all born with original sin. Kahit hindi mo pa alam kung anong ibig sabihin ng sin noon. Tinanggap mo na lang kasi lahat naman daw tayo ganun. So in a way, we're all guilty by default. Kaya wag kang ano dyan. <laughs> Joke lang. Pero di ba totoo naman? Pero habang tumatanda ka, nare-realize mo na mas komplikado pala ang konsepto ng kasalanan. Hindi lang siya black and white. Hindi lang siya bad or good. Minsan, may kasalanang hindi mo sinasadya, pero may nasaktan ka pa rin. May kasalanang nangyari dahil nanahimik ka. May kasalanang bunga ng takot, ng pride, ng pagod. At minsan, dahil sobrang aware ka sa paligid mo, lahat ng kilos mo, pinagdududahan mo na. Parang may mali ka na agad kahit wala ka pang ginagawa. Sin is a sin, ika nga. Kahit gaano pa siya kaliit o kalaki. At minsan, hindi lang siya sa gawa. Minsan, nasa isip mo na siya. Should I say this? Is this wrong? Will this hurt them? Those thoughts, habang normal at healthy naman in moderation, pwede mag-lead sa overthinking at anxiety kapag sobra na. You start second-guessing yourself, questioning your worth, and over-analyzing every single thing you do, bro. Nakakapagod siya sa totoo lang, ha. So ikaw, oo, ikaw na nanonood nito, anong ginagawa mo pag ganito ka mag-isip? Lumalabas ka ba para lang makalanghap ng ibang hangin? Naglalakad-lakad mag-isa para maklear ang utak? Nakikipagkita sa mga kaibigan para kahit paano mabawasan yung bigat sa loob? O baka naman sumasali ka sa sports, nagbababad sa gym, nagbabiking, or kung ano man para lang mailabas ang stress. Ako kasi, hindi ko rin sure minsan ha. Minsan tahimik lang ako, nakatitig sa kisame, feeling dramatic habang may soft music sa background. Pero minsan iniisip ko rin yung mga extreme coping mechanisms ng iba.
Yung tipong may kasalanan ng biglang magbabakasyon sa Japan <laughs> o bibili ng bagong iPhone o 5 pares ng sapatos. Magpo-post ng quote sa IG stories na sobrang vague pero alam mong may pinagdadaanan. <laughs> Tapos, may iba pa na nagpa-paranormal activity na yata. Ghosting left and right, ghost project dito, ghost project doon. <laughs> Mga modern way of pagbabayad ng kasalanan. <laughs> Di ko alam ha, nag-iisip lang ako. Or, bumibili ka ng 40 luxury cars. <laughs> Pero at the end of the day, anong ginagawa natin talaga kapag alam natin may kasalanan tayo? Ang pinakapangkaraniwan, syempre, humingi ng sorry. Yun talaga yung reflex natin. Sorry ah, di ko sinasadya. Sorry kung nasaktan kita. Sorry kung di ako naging enough. Minsan sinasabi natin yan agad-agad. Pero may mga panahon din na ang hirap bitawan ng simpleng salita na yan. Kasi, kailangan mo munang aminin sa sarili mo na may mali ka. At hindi lahat ng tao kayang gawin yun. Kasi nga, mahirap tanggapin na ikaw ang dahilan ng sakit ng iba. Kapag alam mong ikaw ang may kasalanan, malamang ikaw ang unang gagalaw. Ikaw ang unang lalapit. Ikaw ang unang magsusorry. Kasi alam mong ikaw ang mananagot. Pero minsan, kahit alam mong may nagkamali, walang umaamin, walang umaako, walang humihingi ng tawad, walang gustong masisi, kaya walang mananagot. Share ko lang. <laughs> Sobrang daming ganyan, nakakapagod na rin mag-expect ng accountability sa mundo ngayon. Okay? May mga kasalanan na kahit ilang beses mo nang inamin, kahit ilang sorry na ang sinabi mo, hindi ka pa rin mapapatawad. May mga kasalanan na hindi lang sorry ang kailangan. Kailangan ng aksyon, ng pagbabago, ng oras para paghilumin ang sugat, at may mga kasalanan din na hindi mo kayang itama mag-isa. Minsan kailangan mong tanggapin na hindi lahat ng mali mo ay kayang i-repair. But what matters is you tried, that you were sincere, that you learned. At kung wala namang kasalanan, pero feeling mo meron, okay lang din. Minsan kasi sensitive lang tayo. Overthinkers. Masyadong in tune sa feelings ng iba. Pero ang mahalaga, may puso ka pa rin para itanong sa sarili mo kung may mali kang nagawa. Kasi yung mga taong walang pakialam, mas nakakatakot sila sa totoo lang ha, kaysa sa mga ghost projects. So kung nagtataka ka pa rin hanggang ngayon kung may nagawa kang kasalanan, well, baka meron nga. Baka rin wala. Pero huwag kang matatakot harapin yun. Tanungin mo, aminin mo, ayusin mo, at kung hindi man agad maayos, at least may effort ka. Kasi sa totoo lang, hindi natin kontrolado kung paano tayo tatanggapin ng iba. Pero kontrolado natin kung paano tayo magbabago. Di ba? At si Bruno, bigyan mo lang ng treat yan, sigurado ako mapapatawad ka nun agad. <laughs> Cute-cute niyan eh.
Pabo lang. Pero minsan, alam mo bang mas madalas walang nananagot sa kasalanan? Things to ponder. Share ko lang. <laughs>